Are you a responsible gun owner?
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 Are you a responsible gun owner? The PNP Civil Security Group would like to advise all firearms holders to renew their license to own and possess firearms and firearms registration within 6 months before its expiry date. Tumawag na at makipag-ugnayan.
Be a responsible gun owner and be a good Filipino citizen.
Huwag maging biktima ng expired mong lisensya.
Alright, target board clear. Yun. So today, kasama natin si Sir Marco Yualday at ang ating presidente ng One Gun Pilipinas ng poging-pogi, no? The Joyride. Oh, yan.
Dito daw ang booking eh.
Magtrabaho ka muna, tol.
<laughs> Naka-booking sa atin, sir.
Alright.
Naka-booking eh.
So yun, mga kapatid, hindi sana natin papatulan yung binabatong issue sa atin regarding sa bakit daw pag pumutok na ako ng tatlong bala, dalawang bala, sinasabi ko daw accurate na ang baril, no? With due honesty, mga kapatid, maski sa Armscor, maski sa shooter, yung mga baril po nila, pag nire-review natin yan, hindi po talaga tayo nagda-dry fire, no? Diretso po yan out of the box pag pinuputok natin. Now, bakit sinasabi kong dalawa, tatlong bala ay accurate na? Kasi po yung baril ay hindi sa akin. Walang dry fire, yun po ay out of the box, galing sa, minsan po ay bagong-bago yan. Last year, pumutok tayo sa demo day ng Armscor, pinutok po natin doon yung Torch, yung RIA 5.0E, yung STK 150 and STK 200. So nakita naman po ng mga tao doon na wala po tayong dry fire, itinatama natin ng maganda yung baril. So ibig sabihin, kaya po yun yung opinion natin na maganda yung baril, maganda po yung accuracy dahil po walang dry fire, hindi natin baril out of the box, tinatama po natin. Now, meron po tayo ngayong Strike Arsenal Speed 1, no? Ito po ay baril ng Admin AJ, no? So hindi natin to kabisado. Titignan natin ngayon, puputok natin dito sa ating target board kung itatama natin. So ilang bala lang, tignan po natin kung maganda rin tong Strike Arsenal Speed 1 na ito. Mahal po ito, no? Mahal po ito, pero we expect na magpe-perform. Ito po ay mabibili nyo sa The Gun Store. Yan, sa BGC po. Yan. Maraming salamat po sa mga taga The Gun Store, no? Kami po ay, sila po ay ating partner din sa One Gun Pilipinas. So, tignan natin, mga kapatid, no? So, mag-load tayo ng isa. So, this is 5 meters. Tignan natin.
Dikit. One hole.
One hole po, mga kapatid. Tignan nyo. Ngayon ko lang po yan pinutok. One hole. One hole. Ngayon, kaya masasabi natin accurate yung baril. Tama ba, Jay?
Yes.
Tama ba, Marco?
Yes, sir. Yes, sir.
So, ito ay magpapatunay na yung baril ay accurate. That 5 meter range, nakita nyo, nagwa one hole. So, hindi ko kasi binilisan, no? Talagang kasi minsan ginagawa ko po, draw and fire. Pero this time, I want to prove na yung baril po ay accurate. Kaya medyo nag-precision shooting tayo, no? So, tignan natin, 10 meters.
Head pa rin.
Good pa rin, no, mga kapatid, no? So, sino naman nagsabing hindi accurate yan? 10 meters, ganyan pa rin po yung patama. So, apat na bala, mga kapatid. Hindi ko to baril, baril to ng admin AJ. So, meaning, apat na bala, na-prove natin, accurate yung baril. Siguro that is enough to prove, no? Layuan pa natin, mga kapatid. Layuan natin, no?
20. 15.
15.
Pasok pa rin. Yun. Yun. Yun.
So, yun.
Puro ulo.
So, ito lang po yan, no? Itong area na ito. So, paano natin sasabihin na hindi accurate? So, yung kanina, kita nyo naman, first four, nagdidikit-dikit. Sana po maliwanag sa ating lahat na pag ang baril na hindi nyo pag-aari, in-apply lang ninyo yung fundamentals. Correct sight alignment, correct sight picture, tamang trigger squeezing, tamang grips. Applying the basic fundamentals. In short, ganyan po ang resulta pag maganda ang baril. Again, 50% skill, 50% po ang equipment or yung ating mga firearms. Yan po ay mayroon pong malaking contribution yan para sa maganda nating patama. So sana maliwanag po. One Gun Pilipinas. Mabuhay po tayong lahat. Alright, ayan. Andito pa rin yung dalawang lover boy na kasama natin. Ano? Ayan, yan.
The lover boy.
Ayan. So ayan, napakita natin na yung apat o tatlong bala na sinasabi natin na opinion natin pag nagre-review tayo ng baril ay accurate. Napatunayan naman natin kanina, pinutok natin, ano? At nakita niyo po yung patama, hindi ko po baril tong Strike One Speed Arsenal ni Admin AJ, pero Hanggang 15 meters po ay tumatama po tayo ng maayos. Nagro-group yung bala, mga kapatid, ano? So yung nagsasabi po, nagbabash sa atin, yung kritiko natin na sinasabi niyang paano ko sinabi yon, ay ini-invite ko po kayong sumama sa Traed, no? Sumama po kayo sa Traed, magpumutok po tayo, magturuan tayo, baka po may matutunan din ako sa inyo, no? Napakahalaga po kasi dito dapat sa gun community nag-share tayo ng ating mga knowledge, insights para lahat tayo matuto. So dun sa nagsasabi po na parang pinapasinungalingan yung opinion natin na apat na putok, tatlong putok, sinasabi ko accurate ang baril. Sumama po kayo sa Traed at kayo po ay mag-join sa amin, turuan po ninyo kami kung mayroon kayong maituturo. Ganon din naman po kami kung anong may mai-share kami sa inyo. So sana po magkaisa tayo sa gun community, magtulungan tayo, magturuan tayo para together we grow, mga kapatid. Hindi lamang yung mga kapatid sa One Gun Pilipinas. Sandali na po, no? So strike Arsenal, Strike One speed ng Arsenal Firearms, no?
Strike One speed.
From the gun store, yan. From the holster, mga kapatid, and puputukan natin ang lobo, kailangan tamaan natin. Yan.
Sa full.
Salamat po, One Gun Pilipinas.
Oo, dito kala ko, meron pa ako. Akala nyo ba? One Gun Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay One Gun Pilipinas! Mabuhay! Mabuhay One Gun Pilipinas! Mabuhay! Por la patria!